Ikaw ang aking iniibig, ikaw ang aking nilalangin. Ang ganda mo'y sinasamba, tanging kitang pag-asa. Ang puso ko'y tuwang-tuwa kapag napapangarap ka. Ikaw ang aking iniibig, ikaw ang aking nilalangin. Sa buhay ko'y nag-iisa, tanging kitang pag-asa. Sana'y di ka mag-iiba, isumpa mo aking sinta. At kung ako'y kapiling mo sinta, ang buhay ko'y lalong sumisigla. Ang landas na nag-iisa, puno ng pagsinta. Ikaw ang aking iniibig. Ikaw ang aking nilalangin. Ang ganda mo'y sinasamba, tanging kitang pag-asa. Sana'y di ka mag-iiba. Isumpa mo aking sinta. Sana'y di ka mag-iiba. Isumpa mo aking sinta. Hello mga idol, maraming salamat sa inyong lahat. Nandito pa rin ako sa lugar na ito kasi parang medyo makulimlim sa labas. Kung lalabas ako, abutan naman ako ng ulan. Kaya dito na ako sa bahay kong uh, skeleton. Wala pang budget sa pampayos. Kaya pakipog sa pa-subscribe na lang mga mahal ko mga kababayan. Subscribe, follow. Uh, sa lahat ng mga mapagmahal dyan ng mga content creator. Lumalambing ako sa iyo na sa inyong lahat na paki-follow, paki-subscribe. At maraming maraming salamat sa inyong lahat. Awitan ko pa kayo mga mahal ko mga kababayan. Paki-follow, like, share sa lahat ng aking mga idol.
Sa inyong lahat ito mga idol ko, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pag-suporta at pagsubaybay. At kay Idol Bong Mariano, pakidalaw nyo siya sa kanyang uh, uh, bahay mga idol. At kay Idol Esther Gad at kay uh, Idol Arlene Herrera Chavez, kay Idol Nitz Arias Gado, kay Idol Dodds Arias Gado, uh, at kay Idol uh, Leonila Rosatasi, at kay Idol Benji Rosatasi, Laika Rosatasi. Sa lahat ng mga Rosatasi family dyan, maraming maraming salamat sa inyong lahat na sumusubaybay at sumusuporta, at yun din sa kay Tio Ernesto Rosatasi at kay Risa Arisgado Rosatasi. Shout out. Ang awitin ko sa inyo ay uh, Bakit Bigo. Anong sakit nang mawalay sa piling ng iyong mahal? Hindi maiwaglit, laging nasa isip, pagkat sa'yo lamang ang pag-ibig. Malilimutan ba kita, sinta? Sa isip ko'y ikaw lamang ang lagi kong sinasamba. Sa piling ko'y magbalik ka. Ganyan ba Ang pag-ibig? Kabiguan muling magbabalik. Batid ng Diyos na ikaw ang iniibig, bakit bigo ang puso kong ito? Ganyan ba ang pag-ibig? Kabiguan muling magbabalik. Batid ng Diyos na ikaw ang iniibig, bakit bigo ang puso kong ito? Bakit bigo ang puso kong ito? Bakit bigo ang puso kong ito? Thank you. Thank you sa inyo lahat, mga mahal ko mga kababayan. Maraming salamat sa inyo lahat, mga idol. Sa mga kasangkayan dyan, mga waray-waray, maupay na adlaw hayo nga tanan. At sa mga kababayan din natin mga Bicolano dyan, kay Idol Silvestre, Idol Giovanni Valiente, maray na aldaw sa indong gabos mabalos sa mga gabos na Kabikulan. Diyos maray na aldaw sa indong gabos mga tugang. At sa mga Tanyegra family mula kay Idol Puling Tanyegra, Tis Tanyegra.
Salamat sa inyong pag dangog sa kuyang mga handog na awit sa indong gabos. Salamat sa inyong pakikinig sa aking mga handog awit sa inyong lahat, mga mahal ko mga kababayan. At kay Idol uh, Bong Mariano dyan sa Cagayan de Oro. Ah, pakidalaw siya sa kanyang uh, channel mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ah, bye-bye.